Hello everyone! Kumusta kayong lahat dyan, guys? Yan, magpapaksiw naman ako ngayon, guys, ng ulo ng salmon kasi namiss ko itong ulo ng salmon, guys. Kaya magpaksiw tayo ngayon. Ayan na, guys, nilagyan ko siya, guys, ng sili na mahaba, garlic, onion at saka ano, itong luya or ginger. Tapos nilagyan ko din siya, guys, ng konting soy sauce, tapos vinegar at konting tubig. Yan, tapos nilagyan ko din siya ng Magic Sarap. Masarap ito, guys, itong ulo ng salmon. Ayan, kasi gusto kong kumain ng ano, ulo ng salmon. Pero ipaksiw ko lang, guys, kasi masarapan ako pag paksiw lang siya. Ayan. Ayan guys, luto na ang ating paksiw na salmon. Ayan siya, guys. Ayan. Pero hindi pa ako kumain ng ano, guys, ng paksiw. Mamayang gabi na siguro. Ayan siya, oh. Ayan siya. Ang ating paksiw na salmon. Napakasarap nito, guys. Yan, dinamihan ko ang sabaw kasi gusto ko ang sabaw. Kasi mataba pag ano, ulo ng salmon ba. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all.